Sa inyong lahat, ha? Well, ah, alam nyo naman, no, nakita nyo pong nangyari dun sa ah, ating presidente, no? Kitang-kita ng buong daigdig kung paano niya pinagsiksikan ang kanyang sarili para batiin itong si President Xi ng China. Kasi, hindi maintindihan, aawayin niya ang China na alam naman natin ngayon ay talagang the up-and-coming superpower, no? Eh, mabuti nga tayo'y kapitbahay eh, para tayo makinabang dun sa kayamanan, bagong kayamanan ng China at saka yung strategic uh, location ng Pilipinas, no? Parang stepping stone tayo to China, no? Eh dapat pinagsasamantalahan yung pagkakataon na yan para tayo din ay maging mayaman bilang isang bansa, hindi rin inaaway. Eh anong nangyari, tignan nyo sa ASEAN, siya lang ang away. At ang sinabi ng mga iba-ibang bansa, naku, mag-isa kang makipag-away sa China kung gusto mo, kami, wag mong idamay dyan, ha? Dahil kami, nais namin na pabutihin pa lalo ang relasyon namin sa China, no? So talagang napahiya itong ating si Junior dahil mali talaga ang pagkakaintindi niya sa daigdig. At ngayon, napag-usapan nga natin, itong Defense Secretary ng Amerika ay nagdeklara na magkakaroon daw sila ng military to military contact, no, sa panig ng Amerika at ng China. At ito nga ay uh, para nga lalo pang mapabuti ang samahan nila. So hindi lang sila nagkasundo doon sa issue ng mga taripa na ibababa to ten percent at ang kapalit yan ay ipatutuloy naman ng China yung pag-export ng rare earth materials sa, sa Amerika. Eh meron ding katumbas yan dito sa pagdating sa military relations na uh, pagkatapos ng napakatagal na panahon, eh magkakaroon sila ng military-military contact sa panig ng Amerika at ng China na nagpapihawat, nag, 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 papadala ng senyales na nais talagang um, pabutihin pa lalo ng uh, China ang relasyon nila sa Amerika and vice versa kasi ito naman ay anunsyo ng isang Amerikano. So kung nagbabati ang China at ang Amerika na alam naman natin ay mutually interdependent sa isa't isa, hindi sila mabubuhay nang wala yung isa, ano na mangyayari kay Marcos Junior? Si Marcos Junior kasi, ang sinugal niya is kinakailangan ako ng mga Amerikano dahil nga dun sa pagtitindi ng hidwaan sa panig ng Amerika at ng China. So para kay Marcos Junior, ang number one bad news ay yung pagbubuti sa relasyon ng China at ng Amerika. Dahil pag na, naging mabuti ang relasyon ng dalawang bansa, bababa yung possibility na kinakailangan ng uh, Amerika ang uh, Pilipinas para sa kanyang gera kung ano man, no, dyan sa issue ng Taiwan. No? Eh, yan naman talagang katotohanan. Gagamitin at gagamitin tayo bilang base militar para doon sa kanilang mga puwersa na didepensa sa Taiwan. Pero kung maayos ang relasyon ng uh, Amerika at ang China, hindi mangyayari yan Eh magkakaroon pa ba ng importansya ang Pilipinas kay Trump? Siyempre, mawawala na. So ano ngayon ang mangyayari kay Marcos Junior? Well, kung nakita nyo kung paano siyang uh, parang tupa na nakipag-gate crash at nakipagkamay doon kay President Xi, eh ganyan ngayon ang lagay ni Marcos Junior. Para siyang basang sisiw ngayon, no? Nang inaasahan niya ay yung suporta ng mga Amerikano na all of a sudden biglang nawala. Kasi mas importante ngayon sa mga Amerikano ang ayusin ang relasyon uh, nila sa China. Alam niyo, ulitin ko po, ang China kasi, yan ang pinakamalaking pinagkakautangan ng Amerika. Yan ang pinakamalaking bansa na may hawak na dolyares. Kapag nabwisit ang mga China, bibitawan lang nila ang dolyares, mawawala ng balor ang dolyares. Pangalawa, yan ay uh, ang, ang, ang China ang pinakamalaking merkado ng Amerika and vice versa. Ang Amerika naman ay pinakamalaking merkado rin ng China. So alam natin na yung kanilang buhay ekonomiko ay nakadepende sa isa't isa. So hindi yan para mag-away. So mali talaga yung estima ni Marcos Junior na sa tingin niya titindi pa ang hidwaan kaysa bubuti. So ano ngayon ang ibig sabihin para sa Pilipinas niyan? Well, kinakailangan baguhin na ni Marcos Junior yung kanyang larawan sa daigdig na ito ay hati sa Amerika at sa China. Ngayon, kinakailangan niyang tanggapin na itong mabuting relasyon ng China at ng, uh, ng Amerika, eh kinakailangan niya ng bagong dahilan para siya bigyan ng importansya ng mga Amerikano. At sa tingin ko nga, dahil hindi na masyado importante ngayon ang Pilipinas dahil sa um, naiiging relasyon ng Amerika at ng China, eh talagang mag-isip-isip na si Marcos Junior dahil alam naman natin na sigurado ako may duda rin ng mga Amerikana kung na, mga Amerikano kung nasa tamang pag-iisip itong si Marcos Junior. Tingin ko alam nila na nagvavangag-vangag itong Marcos Junior, no? At uh, hindi lang nila sinisiwala. At bakit nila alam? Unang-una, yung authentication. Yung authentication ng pulboronic ni Maharlika, sa Amerika ginawa yan eh. So sa tingin ko, may kopya na mga Amerikano ng authentication na nagpapakita na hindi A I yung pagsisinghot ng uh, pulboronic ni Marcos Junior So alam na nila ang tunay na estado ng pag-iisip ni Marcos Junior at sa tingin nila, well, importante lang siya kung talaga magkakaroon ng hidwaan. Pero ngayon wala namang hidwaan, eh di hindi na siya importante, etsepuwera na siya. So ito kaya ay senyales na po pwede nang mapatanggal si Marcos Junior bago pa twenty twenty-eight? Nako, yung mga <laughs> yung mga maduduming isip dito sa dahig, kinakalat na naman yung sinabi ko na um, uh, hindi mananalo si V P Sara sa twenty twenty-eight. Sinabi ko po yun, pero ang sabi ko, kapag nakaupo pa ang Marcos sa twenty twenty-eight at hawak ang makina, hindi pananalunin ni Marcos si Inday Sara. Eh di ba tama naman yun? Kaya nga dapat nga eh, na, eh, sikapin natin na mawala na sa posisyon ng Marcos bago pa sa twenty twenty-eight dahil sigurado po talaga ako kapag nandyan ang Marcos, hindi hindi nila pauupiin ng mga Duterte na naman bilang presidente. Dahil alam nila, unang-una, eh bebenggahin na sila Nung unang beses, hindi sila nakatikim ng bengga. Ngayon, dahil pinakulong nila yung ama, si Tatay Digong, ay naku, re-resbakan sila dyan. Gagantihan sila dyan sigurado. Kaya nga, gagawin nilang lahat para hindi maging presidente si Inday Sara Duterte. Yan po ang konteksto niyan, ha? Huwag kayo magpapalinlang. Naniniwala po ko, uulitin ko, kung ang Marcos Junior nakaupo sa twenty twenty-eight at siya may hawak ng makina, hindi niya pananalunin si Inday Sara. Kaya nga dapat po mag-concentrate tayo, matanggal si Marcos ngayon na, hindi sa twenty twenty-eight. Importante rin na ngayon na matanggal si Marcos, hindi sa twenty twenty-eight dahil baka wala ng Pilipinas sa twenty twenty-eight. Tignan nyo naman ang nangyayari. Ang, ang peso, wala nang balor, sesenta na. Ang stock market, under six thousand na. Ano pa aasahan natin? Nako, ang tourism growth natin dito sa Asia, negative twenty percent na tayo. Ano ba yan? Lahat ng uh, uh, mga karatig bansa natin, umuusbong ang turismo, tayo lang ang hindi. Eh bakit naman kasi pupunta rito mga Chino? Eh sinasabi ni Marcos Junior, eh mga, ang mga Chino, may batas daw na lahat sila. Palibasa sila ay Chino, ay espiya ng China. Pwede ba yun? Na itatrato pong espiya yung mga turistang uh, China rito. Eh paano naman sila pupunta para magkaroon ng good time dito? Eh ang trato sa kanila, eh kalaban ng gobyerno, di ba? So, para sa Pilipinas, kinakailangan mag-isip-isip na si Marcos Junior Kung gusto niya manatili sa pwesto, isipin niya, ano bang interes ng Amerika na pwede niyang pagsilbihan? Ang tingin ko, wala na. Dahil nawala na yung banta ng military confrontation sa China at ng Amerika, wala na ring silbi sa mga Amerika si Marcos Junior at po pwede na sigurong goodbye Marcos. Hindi ko alam kung naririnig nyo na ha. Ako'y nakakarinig na ng malakihan na naman pagtitipon, lalong-lalo na ng isang simbahan. Tuloy kaya yan? Ang naririnig ko, abay hindi lang isang araw, tatlong araw at walang uwian. Sana nga matapos yung pagtitipon na yan, wala nang Marcos Junior Ha? Legal po yan. Pag taong bayan na nagsisante sa isang presidente, wala nang silbi at nakita naman natin kung gaano nang kawalang silbi itong si Marcos Junior sa ASEAN at sa APEC, eh talagang legal po yan. Yan po isang ayon sa saligang batas dahil tayo nga bilang mamamayan ang tunay na soberenya sa isang bayan. So yan po ang ibig sabihin niya sa Pilipinas. Kinakailangan na ng bagong pananaw kung sino man ang uupo, kung ano ang magiging papel ng Pilipinas sa isang mundo na nagkakasundo ang China at ang Amerika. Sa akin, sakyan natin yung bagong kayamanan ng China. Kinakailangan yung merkado nila na malakas ang kanilang purchasing power, marami silang pera na bumili ng mga kalakal, eh pagsamantalahan natin. Damihan natin ang durian na export, damihan natin kung ano pa yung ina-export natin, no? Damihan natin yung mga um, minerals na kinakailangan nila para paggawa ng mga microchips, no? At uh, kung po pwede nga, eh dapat tayo na mag-process dito, lalong-lalo na ng nickel. Huwag na natin i-export bilang uh, um, raw material yan, eh kinakailangan magkaroon na ng value added dito. Engganyohin natin yung mga Chino na dito na mag-process. Nang sa ganon, pag in-export natin ang ating mga uh, mineral commodities gaya ng nickel, eh semi-process na ng mas malaki ang kita natin. Okay? So importante talaga pag-isipan paano tayo makikinabang sa bagong yaman ng China. Mas marami tayong ibebenta, mas marami mga kababayan na magkakaroon ng trabaho dyan, di ba? At saka subukan natin na dahil nga merong uh, banta na pag-iinitan ng mga exports ng China, hikayatin natin ang uh, China na gawin kung sa Pilipinas ang ginagawa nila sa Vietnam para maging made in Vietnam at hindi pag-initan ng mga produkto ng China, linilipat nila mga factory sa Pilipinas. Dapat gawin natin yan. Na, nalulungkot nga ako eh, dun sa aking uh, bayan ng uh, Bataan, eh, dapat meron ng sisterhood uh, um, accord, no, sa Fujian at saka ang Bataan at magkakaroon na ng export processing zone, eh tinigil naman dahil uh, nasa Bataan daw yung ating armory at risk daw sa national security. Pwede bang national security risk yan? Eh trabaho ang ating ibinibigay sa mga taga-Bataan. So kinakailangan ituloy yung mga bagay na ganyan. Kinakailangan engganyohin natin sila. Dito na kayo mamuhunan nang sa ganon, hindi kayo pag-inita ng Amerika na ang mga pumapasok na mga imports ay lahat made in China. Magkaroon naman sana ng made in Philippines. At ganyan naman ang strategy na ginawa nila sa Vietnam. Kaya sila namuhunan ng sandamukal dyan sa Vietnam para made in Vietnam at hindi made in China. Di ba? O, yan po dapat ang pag-isipan natin. Paano yung relasyon natin sa karatig bansa kasama ng China ay magbubunga ng mas maraming pagkain sa hapagkainan ng bawat Pilipinong pamilya. Yan po dapat ang ating prioridad. Baguhin na po natin yan at hindi na po benta yung gusto mangyari ni Marcos Junior na palibasa nagkakainitan ng China at ang uh, ang uh, ang Amerika eh kinakailangan nila ang Pilipinas bilang uh, um, unsinkable warship. Laos na po yung pag-iisip na yan dahil ngayon talaga nagkaroon na ng realization ng China at ang Amerika na kinakailangan nila ang isa't isa. At dahil nga po wala nang importansya sa mata ng mga Amerikano si Marcos Junior, ang prediction ko, pagsamantalahin na po natin din yan. Hindi na po para depensahan ng mga Amerikanong patuloy na pagiging presidente ni Marcos Junior Ang kinakailangan lang ipahiwatig talaga ni Inday Sara Duterte ay siya ay nagmamahal sa kanyang bayan. Kinakailangan kung merong kagustuhan ng Amerika, meron ding makukuha ang Pilipinas. Hindi gaya ng ginagawa ni Marcos Junior na sumisingit lang para kumamay kay President Xi. Hindi ganun ang Tatak Duterte. At Tatak Duterte, may kailangan kami, may kailangan kayo, magkasundo tayo kung maibibigay natin ang kailangan ng isa't isa.
Hindi po pwede na pabor lang sa Amerika ang lahat ng desisyon natin sa ating panlabas na relasyon. Kinakailangan, anong para sa Pilipinas? At kampante naman ako sa tatak ng Duterte administration na yan ay sisiguraduhin na lahat ng desisyon pagdating sa panlabas na relasyon ay ang konsiderasyon, ang kapakanan pa rin ni Juan de la Cruz at hindi ng mga dayuhan. So Marcos Junior, mag, magbilang ka na ng araw. Tingin ko dahil nawalan ka na ng importansya, maririnig na hindi lang ng Amerika kundi ng buong mundo yung sigaw ng Pilipinas na ayaw na namin sa'yo dahil ikaw di mo pinasisinungalingan ng paratang na ikaw ay adik. At dahil ikaw nga ay may ganyang paratang, hindi ka namin aasahan, maaasahan na gumawa ng desisyon na makakabuti sa bansang Pilipinas. Alis, alis dyan. Yan ang solusyon. Dahil wala ka ng backer ngayon. Yan ang katotohanan. Tsugi ka na sa pwesto, di ka na importansya kay Trump, ni hindi ka nga hinarap eh. Ano ka ba? Mahiya ka naman dyan. Pinagyayabang mo sa mga kapwa mo mga Pilipino na ang lakas-lakas mo kay Trump, na hindi ka hinarap. Eh, kahit sino, wala namang pumansin sa'yo. <laughs> Pati nga yung mga kasama mo sa ASEAN na buwisit at uh, pinapahamak mo pati ang buong ASEAN doon sa iyong away na gusto mong uh, uh, simulan laban sa China kung hindi ka talaga wala sa tamang pag-iisip. Okay? So ang mensahe dahil sa umu, um, um, dahil sa umiiging relasyon sa Amerika ng, at ng China, na wala ng importansya si Marcos Junior, kaya na nating sipain ngayon yan. Sisantihin na natin dahil wala siyang silbi sa kapakanan ng mga Pilipino. Agree ba kayo o disagree? Well, sana po agree kayo. Marcos resign, aus Marcos, tanggalin na yan nang tayo naman ay magkaroon ng mabuting kinabukasan sa ilalim ni Inday Sara Duterte. Salamat po sa inyong mga patuloy pagtangkilik, ha? At uh, patuloy po natin pagdasal ang ating uh, inang bayan. Malay ba natin na biglang magkakaganito, no? Na biglang magkakaigi ang relasyon ng China at ng uh, Amerika? Ay Diyos na po ang nagdesisyon na yan ay mangyari. At ang uh, resulta nga, hindi na importante sa mga Amerikano ngayon si Marcos Junior po pwede na matanggal dahil ayaw siya ng taong bayan na. Salamat po at hanggang sa muli, ito po ang inyong Spox ng Bayan, Harry Roque nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. God bless the Philippines. Bye.